Ang naging isang leksyon ng twenty twenty-two elections, uh, nung tumakbo kami ni Vice President Leni for the, pres- for the presidency and the Vice Presidency, ay nakita natin yung paglalabas ng uh, unprecedented, yung volunteerism, unprecedented yung, uh, yung suporta, no? Uh, yung overwhelming uh, support. Nakita natin yun sa dami ng taong lumabas, no? At yung creativity, yung kabataan. Yun nga lang, uh, nagkulang ika nga yung oras, no? Ako naniniwala, if there was another thirty, forty-five days, eh, baka nag-iba resulta. Dahil yung momentum naroon na. So ang leksyon doon is, makikita natin kayang lumabas ng taong bayan pag merong uh, kaya nga, magandang mensahe na nakaka-inspire. At kinakailangan, ang leksyon nun, maghanda ng mas maaga. So itong twenty twenty-five, twenty twenty-eight ay uh, napakahalaga no, ng paghahanda at pagkilos. Uh, hindi dapat nahuhuli. Uh, at yung naging uh, dagdag palagay kong uh, nakita natin, yung twenty twenty-two hanggang ngayon, yung mga lumabas at sumuporta sa atin, eh pagka kausap mo, akala mo parang kahapon lang yung eleksyon eh. So nandun pa yung uh, sabihin na natin invested sila. So we just need to go back, make sure na maliwanag ang ating uh, kahilingan na sila'y tumindig muli at tumaya muli. At uh, syempre, ang punot dulo, ba't ba tayo lahat tumataya? Ba't ba tayo lahat lumabas ng twenty twenty-two? Dahil gusto natin ng mas magandang bukas para sa uh, bansa natin, para sa mga anak.
Liberal Party. So, the position of Akbayan to be the main opposition of the twenty twenty-five is going to prominent close mate. What
I don't think I don't think Bayan, uh, and this is our discussions with uh, with uh, Senator Risa, na sila ang magiging lone, di ba? In other words, it's going to be a coalition of parties. So maraming iba't ibang grupo, partido, uh, uh, citizens organizations ang mapapaloob, di ba, sa isang coalition na ang uh, usapin ay ano ba ang mga issue na kinakailangan dalhin. Siyempre, unang-una dyan, yung tapat na pamumuno, di ba? Anti-corruption, yung uh, paninindigan laban sa Chinese aggression, yung uh, usapin ng uh, uh, pag-address nitong ekonomiya na napakataas ang presyo ng bilihin, uh, naghihikahos na ang ating mga kababayan, quality education, no? Uh, so among others.
Is that the reason kung bakit hindi magiging close mate nyo L P
Well, L P, uh, Akbayan, we have been partners with Akbayan since twenty oh nine. So hindi issue yung L P ba, Akbayan ba? No. Magkasangga kami <coughs> at uh, napalakas pa lalo nung nakaraang halalan. So matibay ang aming samahan na moving forward, uh, what not, kumbaga, one party alone, di ba, cannot uh, uh, hope to be able to defeat uh, misgovernance or defeat uh, corruption, di ba, pervasive corruption, and uh, stand against uh, aggression, di ba? Dapat talaga magbuklod-buklod at magkaroon ng malawakang pagkakaisa.
Sino na previous statement po, sabi po ay uh, pwede ng pag uh, nakaanib sa L P, including you for um,
Well, yes, in terms of, uh, but I, ang, ang pagkaintindi ko dyan, uh, six pero multi-party. So, isa ang, ang liberal dun sa coalition slate.
Akala ko six L P, the Bloc,
No, no, no. I don't think so. Six na coalition slate. It's been like that ever since. Uh, noong twenty twenty-two, coalition din yun. Noong twenty sixteen, presidential elections, coalition din yun. So it's not, I don't think it's an issue na maraming partido ang nagsasama. Uh, hindi ko alam bakit magiging issue yung, yung iba-ibang partido. Dapat nga, mas marami, mas mahalaga. Eleksyon ito eh. Di ba?
Uh, V P Leni, um, she was introduced by L P the next campaign mayor of the What does that mean?
Well, uh, she will support the ticket and she will help campaign. So, we will respect her decision kung uh, ang paniwala niya ay dapat sa lokal siya. Respetuhin natin yun. Pero ang commitment niya sa atin ay tutulong din siyang mangampanya sa national. Okay.
Senator Risa
Well, she's our campaign manager. And uh, we're very thankful. Siya ang timon. Uh, uh, just like ako yung campaign manager nila uh, many elections ago, siya naman ngayon ang uh, magtitimon.
Pero may mga lumalabas po na she could be the face of the presidential candidate of
Okay? We are open to whatever, diba? Pero malayo pa yun eh. Ang uh, kailangan natin tutukan yung twenty twenty-five.